So, yung ink.
So, may ink na po tayo guys. Apat. Magenta, cyan,
Free cartridge.
blue, yellow, tsaka
And the cartridge.
cartridge. Cartridge, dalawa.
For black and colored.
Para po sa head po to, sir. Sir. <laughs> Para po sa heads to guys. Kaya mas okay itong ganito kasi pag nasira yung head guys, dali na lang siyang ano, palitan.
You can change it.
Ito tulad ng mga dati, ano lang, ribbon lang ha.
Parang nakadikit na yung ribbon mismo.
Ito yung ano guys, wire niya. Saka, hindi ko alam ano to.
Cable.
USB cable.
Connector.
Pwede rin naman din na gamitin to guys kasi may wifi na itong ano guys, Pixma. Kaya wifi ngayon gamitin nyo.
Pwede na yun dito, Dad.
Balik na po para matibay.
Ayun, kunin mo yung styro. Sa gilid yan. Sa gilid.
Manual guys.
Instructions yan.
Instruction.
Hindi, doon yan. Sa gilid yan. Ito. Ano ba? Ito o ito? Kaya yan. Ito. Ayan, matibay naman.
Balik lang natin guys kasi dito natin ipapatong yung ano, printer. Matibay naman to guys. Pangsamantala lang naman to. Habang
Samantala or parang samantagal.
<laughs> ano, nag-set up guys.
Alam ko naman yung cartridge. May ribbon sa loob. Isusuksok mo rito.
Sige.
Ito ay black.
Nagsimula na po tayo sa ano,
Installation.
installation guys. Ay, buksan lang natin.
May tape da.
Ay, piste. Sorry guys, may tape ako.
<laughs> Ayan.
Yan na guys.
Yung lagay ng cartridge. Wait lang.
Dito natin ilalagay itong ano guys, itong cartridge. Yan ang laman niya guys. Ito guys, ito, dito natin ilalagay yan. Dalawa no, or isa lang?
Dalawa yan.
Ah, dalawa pala guys.
For black and colored.
Oo.
Ipit.
Okay na?
Yung orange guys, tanggalin natin yan guys. Para yan yung lock ng cartridge.
Yung lock.
Para pag habang bumabiyahe tayo, hindi siya magalaw. Yan. Tayo na natin yung cartridge. Ilalagay na natin tong ano.
Slide.
Slide lang ng konti. Ayan, cartridge C at saka B. Yes. Sara na natin. Pindutin. Pindutin yung kulay blue.
Para dito yung aagos ng ano. I-voice over mo naman yan, di ba? Diyan aagos yung ink ng
Oo. Diyan naagos yung ink ng ano, tank. Dito natin yung galing sa tank.
galing sa tank.
Ngayon magre-refill tayo ng ano, ink dito sa tank.
Pero i-voice over mo yan, o hindi na.
Hindi na. Dito natin ilalagay guys. Yung ano, tank. Cyan, magenta, tsaka yellow. Yung black pala guys, nakabukod nandito sa kabila. Dito. Yan. Dito.
Which is good.
Okay guys.
Refill.
Mag-refill na tayo guys.
Papatay ng ilaw ko. Yung ilaw ko, papatay.
Ubos na no?
Hindi, hanggang sa mapuno lang yung ano mo.
Yellow. Tama ba?
Makikita mo naman eh dito, oh.
Bukas na kaya ito?
Bukas. Kasara. Dahan-dahan da, mapupuno na. Up, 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 tama na. Laka. Dito lang lagi, oh, dito lang lagi. Yan lang yung certain dapat, da, kasi <clears throat> mag-overflow yung ink kapag pinupuno ng sobra. Ay, yung ano niya, Joy? Yung plato niya, nandito pa. Nahugasan naman ito doon, ano?
Oo.
Okay.
Paano to, Dad? Yung installer nito is ano? USB. Ala, grabe siya si Daddy. Hindi ganun na <laughs> tama ang paghila niyan. Pagkapisik mo ganon, bitaw, ganon. Hindi yan tatapon. Hala, yung ano. Shit, dumugo yung instruction. <laughs> Nagkaregla yung instruction. Nagkaregla yung instruction, Daddy.
Magenta parang kulay blue, no? Eh, yung isang zoom naman.
Zoom?
Hindi, malapit, malapit dito.
Lapit ko? Bitaw. Yan, go. O, diba? Ganun tama. Wala kasi yung more on, eh, no?
Hindi, binukod nila ng marami. Malaking tank. Kaya binukod nila itong black guys, kasi ito yung more on na ginagamit.
Op, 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 op.
Tsaka malaki-laki yung tank nito.
Wait, tama na.
Ayan guys, pwede natin i-testing.
Test.
Sara natin to guys. <clears throat> Paano ba to?
Hindi, hindi, hindi. Angat, angat.
So ngayon guys, gagamit muna tayo ng connector kasi hindi namin alam yung pangalan ng wifi nito.
May apps yan. Ipo-connect mo lang.
May apps pala guys.
Open mo lang dito, oh. Nandiyan lang yun. Ito yung wifi. I-click mo lang yung wifi. Tapos, lalabas na doon.
Ito, videohan pa natin ito.
Hindi ko alam sa'yo.
Videohan na.
Obviously, alam naman nila yan.
Wala na ano.
Ah, cut mo na lang yung pag ano. Kasi nagpe-play pa rin to eh.
Oh, lagayan ng ano.
Kapag ko, hindi ako nakaangat.
Ano dito?
Ano yung hanap mo?
Ito ba?
Connector? Power cord?
Tama.
Parehas lang naman yan dati. Hala.
Cartridge kanina. Mga hindi na
Tingnan mo, ito, ano mo na. Post, ano mo muna, patayin mo muna, i-check mo. Eh, dito pa rin instruction.
Tama naman yung ginawa ko.
Ayun na, tinanggal niya nga. Ayan. Tapon daw to. Pero pang biyahe.
Oo. Yan, angat na yung ink yan guys.
Hindi, may laman na yung cartridge eh. Sa settings niya, magpa-flashing and chirps. Kaya yung ano yun? Yung ink flashing na nakalagay dun sa ano, maintenance, naalala mo yon?
Ngayon guys, kukunik ko yung Bluetooth guys.
Hindi pa siya, oh. Hindi pa nag-flow, oh. Kasi hindi niya pa kailangan.
Ay, Bluetooth, Wi-Fi.
Sa instruction naman. Bababasa naman. Use the printer by connecting only for the computer, both of computer.
Set up tayo guys.
Install the software.
To install the software. Kasi wala kasing lagayan ng disk yung ano ko, laptop, kaya download na lang tayo. Walang disk.
<laughs> Set up. Ito na yan guys. Tapos hanapin mo yung
Unit.
unit. Anong unit yan?
Canon
Canon Pixma
G30110. 3010. Canon 3010. You can select the model name from the list.
G.
Setup. Click download and download the setup file. Execute the download file. Load the setup CD-ROM.
Then, download.
Ayun na yun.
Download.
Download.
Or set up.
Download.
Yan guys, di na naka-download na guys.
Open.
Ito na yan guys. Right click. Run.
Install the application.
Yes. Start setup guys. Next.
Pang ano yata yan eh, Android.
Yeah. Checking the printer na. Saksakan na yung ano.
Checking the printer.
Yun. Connection method.
Kailangan yata ito.
Pindutin natin yung wireless guys.
Hindi ko alam kung pipindutin talaga yun. Connect type.
Connection tayo.
Connection type, palitan mo.